Mga bay! Kaon po mi, mga bay, ko asawa, mga bay, oh. Lami ah, mga bay, oy. Tag-usa-usa mi kalitsyon, mga bay.
Sa mga basher ni Joker Vlog da.
Sa mga basher diya.
Naghambal buang ari oh.
Diya na po mga buang, kaon na pod.
Sa isa ka big litson.
Mga buang
Pag-inggit, pikit.
Ay, di, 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 kita.
Ay.
Sige hulat, mga bay. Ata! Tama. Ito po lang ko. Dili, dili, dili. <laughs> Ako pungitin ko man.
Ari lang sa lubot to. Correct.
Ah.
Sus ta pa! Ari di buka ako. Wala, ano, wala.
Sauce, mga bay. Lami ang sauce nila eh.
Kamit ba?
Ka, lami mga bay.
Shout out sa Chicken Inn na to. Namit inyo ano?
Oh. Lami mga bay.
Namit inyo litson.
Sauce. Gagaba lang.
Manok.
Oh. Lami ay.
Gusto nyo mabakal ka lechon manok ato ka day sa Chicken Inn na to. Barato pa, nanam pa.
Kita sa chicken na to diya. Lami yung chicken oy. Maka unli rice.
Alangan chicken good.
Wow.
Nahon niya iya ubos. Kaya ako ni para pagid ni buwas si mukbangon liwat. Budget ba? Ah. Crispy pa, no?
Hmm?
Crispy. Ang liog.
Yeah. Oh.
Ungiti ko para mag-inggit imong baso diya. Saan ka? Kanon!
Akan.
Wow. Ayan. Oh. Oh, yaganong.
Naganong.
Oh.